Oh, another day, another video. Oh. Tingnan niyo yan ang kalat to. Ayan. Yan. Ganon kakalat pag nagpapalit ka ng kahit yung brake lang o preno sa likod. So, dami kang gamit na kailangan. Ayan, oh. Impact wrench. Ayan, oh. Mga po. Ayan, oh, mga open and close wrench. Oh, dahil magpapalit tayo dito ng brake drum, no? Actually, may ano pa naman yung ano nito, kaso kailangan natin magpalit ng bago. So, ayan, oh, daming binaklas, tambutso, goma. So, kung wala kang gamit, kamote yung ulo mo dito kaysa magbayad ka.